Kagaya ko OFW.
Maganda naman, maganda man dito sa Croatia. Lalo na kung ikaw ay masipag magtrabaho, masikaso sa pagtatrabaho. Maganda man dito para sa pamilya ba.
Thank you. Ingat ton. Hi mga kabeshi! Good afternoon! Yes, time check is 3:50 na ng hapon. So ngayong araw na to, pauwi na sana ako. Galing ako sa trabaho ko. Tapos, so sorry pala, itong boses ko nawala kasi kahapon nag-video okay kami tapos <laughs> uminom ako ng malamig. So ito ang resulta ngayon. Kaya, nawala, paos na yung boses ko. So by the way mga kabeshi, meron ako pakilala sa inyo. Galing po siya sa taga kababayan natin, Pinas din siya. So para malaman nyo at malaman natin ang kwento ng buhay niya. So tanungin natin siya. Nakasama kami kasi, isa din kaibigan ko nakasama ko dati sa bahay. So nagkita kami dito sa Glavni. Tapos bago lang siya dito, hindi niya alam kung saan papunta sa main square. So tinulungan ko siya papunta doon pasakay sa tram Dubrava. So ngayon, sabi ng kaibigan ko na si Bebe sa Tam, isama mo na lang ito si ano na magsabay kayo. So timing naman na yun na traffic ang tram, parang may dumating na ata ng mga malaking posisyon. So ito siya mga kabes, interviewin natin, tanungin natin siya. Hi mga kabeshi, so andito siya si...
Hello, magandang Anthony Cueto Balmes, ma'am.
Hi sir, ano pangalan natin sir? Anthony.
Cueto Balmes.
Taga saan sa atin ton?
Taga Batangas.
Batangas. So kailan ka lang nagpunta dito sa Croatia?
February 16.
February 16. So mga 4 months or 5 months na. So bago ka nag-Croatia, saan ka galing na country?
Qatar.
Qatar. So hi mga kabeshi, from Qatar po siya. So ano agency po sa Qatar natin, sir?
Eurasia. Kay Mama Lo.
Eurasia kay Mama Lo.
Yes.
So shoutout mo sa Mama Lo.
Shout out kay Mama Lo. Magandang hapon, Mama Lo.
<laughs> Mama Lo, andito na yung tauhan mo galing dyan sa agency mo sa Qatar. So masaya ako, unexpected na nakita kami dito. Dito pa kami sa daan. In-interview ko siya. Kasi nakita kami dito na sabay ko na lang siya kasi bago pa siya dito, hindi pa alam niya dito saan pasakay. Bago ka nagpunta dito sa Croatia, kay Mama Lo ka man na agency, di ba?
Yes.
Magkano placement fee po papunta dito, sir?
Ah, Bale lahat eh, lahat-lahat eh, mga kasama na lahat ng nagastos ko mga 11.5.
Lahat-lahat. 11.5. 11, 11,
11.5 to 12K. Lahat-lahat na yun.
real.
Mga real.
Oh. So at least, nakarating ka dito, di ba? Hindi ka na-scam at saka may trabaho ka. So anong trabaho natin dito, sir?
Baker po, baker.
Baker, sa anong bakery?
Sa mill na ako dati, kaya lang eh, natapos na.
Sa anong bakery?
Sa Pekar na baker.
Pikarna. So natapos na ang yung kontrata mo.
Bakery sa parang season na lang ganun.
Season na lang. So ngayon, nandito ka na. Dito ka talaga dumating sa Zagreb. Dito ka talaga nagtrabaho.
Hindi, ngayon eh, nagpunta ako sa Zagreb. Nag-apply ako ng panibagong trabaho.
Ah, okay. So, tapos na pala yung ano niya doon. Bali, season na lang. So, andito siya ngayon sa Zagreb, naghanap ng trabaho. So, baka isa din ito matulungan natin mga kabesh pag meron tayong bakante o naghahanap ng trabaho. So, baka matulungan natin to siya kasi shoutout nga pala sa lahat ng mga natulungan ko. Isa na sa yung pinopost ko na sa coffee bar sa Royal Palma na si BB. Anong pangalan niya? Basta masaya ako, nakapasok na siya doon ng trabaho at saka nakapag-umpisa na siya ng waitress doon. So thank you so much. And also sa Prince Tacos, meron na din nakapag-umpisa doon ng trabaho. So good luck sa inyo guys. Pagbutihin yung trabaho nyo dyan. Sir, nandito ka na sa Croatia mga almost 4 months na at nakapag-start ka ng trabaho sa bakery. So okay lang ba ang trabaho mo doon sa bakery?
Okay lang naman.
Ilang oras kayo nagtrabaho?
8 hours.
8 hours. Anong libre nyo doon?
Libre bahay, libre wifi. Pero ang tinapay, libre.
Libre. So marami kayong Pilipino na kasama mo.
Bali kami apat lang Pilipino doon.
Puro lalaki.
Isang babae, tatlong lalaki.
So yung kasama mo, is ano yan? Kabatch mo doon sa Qatar or dito mo na lang sila nakasama?
Dito ko na lang sila nakasama. Galing silang Dubai. Yung isa galing Saudi.
Ah, Saudi at Dubai.
Dubai.
So ilan kayong batch na dumating dito galing Qatar?
Wala, mag-isa lang ako nung pumunta ako dito eh. Wala akong nakasabay.
Ikaw lang? Okay lang yan at least. Pagdating dito may trabaho ka talaga, di ba? So ilang years ka sa Qatar, Sir Anthony? Balikan natin.
6 years ako sa Qatar.
6 years! Oh my God!
Tapos eh, 8 years ako sa Saudi.
Saudi ka din, galing? Oh my God, grabe talaga itong mga Pilipino, no?
Galing ako sa Saudi.
Talagang hardworking talaga kahit saang sulok ng mundo.
Imagine, 8 years sa Saudi. Anong trabaho mo sa Saudi?
Baker din.
Baker din. So, expert na to sa mga pan, o sa mga bread, o sa mga pizza. Marunong ka ba gumawa ng pizza?
Pizza hindi ko masyadong donut ako sa mismo, donut ako. Mas na ako sa donut.
Siguro, same lang yun at least sa mga bakery, ganyan, di ba?
Mm.
Sa mga pastry, di ba? Oo. So, grabe, 8 years din.
Sa Qatar ang trabaho ko sa opera ako.
Ha?
Sa opera.
Sa opera.
Opera company. Food service company.
So yan, natapos niyang 8 years sa Saudi din, saka ka nag-Qatar.
Ah, nag-Qatar ako.
So ilang years ka sa Qatar?
6 years sa Qatar.
6 years? Grabe, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 years. Then, saka siya nag-Croatia. Ba't napag-isipan mo mag-Croatia na?
Ay,
Ang tagal mo na doon sa Saudi at saka sa Qatar.
siyempre kaya kailangan natin kumita ng mas malaki para sa pamilya.
Tapos, may kumpara mo ba ang sahod sa Saudi, sa Middle East at saka dito?
Ah, hindi, mas malaki dito.
Mas malaki dito.
Mas maganda din dito.
Doon tayo sa kabila. Ay, parang nag-stoplight pa.
Okey.
O, tara. So, mas malaki dito kumpara doon.
Oo, mas malaki dito kumpara sa Qatar.
Then, masaya ka ba dito?
Saya naman.
Ah, so mas mabuti. Then, Ton, ano bang masasabi mo sa mga balak magpunta rito sa Croatia na gaya mo na isang survivor at saka hardworking na kagaya kong OFW?
Maganda man dito sa Croatia. Lalo na kung ikaw ay masipag magtrabaho, masikaso sa pagtatrabaho, maganda man dito. Para sa pamilya ba.
So, wala ka bang ma-shoutout na pamilya mo? May asawa ka na ba o wala?
Dati may asawa, hiwalay na ako.
<laughs> O, sige, shoutout to pamilya or ayaw mo.
Wag na lang.
Ha? Di na. <laughs> O, sige, Ton. Wala ka pa bang balak na magbakasyon sa ibang country o nakapagbakasyon ka na?
Wala pa naman, kailangan muna nating magtrabaho ng mas maganda para sa pamilya ba, para sa anak.
Wala pa. Yan talaga ang mga ano.
Kasi may tatlong anak ako eh.
Ha?
May tatlo na akong anak.
Ah, kaya pala. Hala! Oh my God, kasama ko pala ito sa Boxmark, si Rosel. Hi, Rosel. Hello. Kumusta, Day? Kasama ko pala ito sa Boxmark.
Ang ingay mo dahil.
Uy, nagkita kami dito. Day, kumusta ang gwapa?
Okay lang.
Saan tong kasama mo? Saan ka galing din?
Sa Malta.
Malta. So, taga Malta, welcome po dito, ma'am. Anong pangalan?
Christine.
Tin. Hi, Tin. So, ilang days ka dito sa Croatia?
Until Sunday.
Until Sunday. So, enjoy ang vacation mo, ha? So, ito palang tour guide mo ngayon. <laughs> Wow, sana all. Ayusin mo pag-tour. <laughs>
Babalik kami ulit dito. Chat kita.
Ah, sige.
Kita tayo.
May nakapasok na doon sa trabaho.
Ah, meron na. Okay lang yun.
Sige, enjoy day ha. Thank you. Bye-bye.
Bye-bye.
Kayong dalawa.
<laughs> Yan, kasama ko din to sa trabaho yun si Rosil. So, una siyang nag-resign sa akin, saka sumunod ako.
So unexpected, nagkita ulit kami dito. Naglakad daw ako, <laughs> in-interview ko si Anthony. Ton, at maraming salamat po sa time na binigay mo sa akin ngayon at saka nagpasalamat din ako nakakilala tayo.
Yes. Salamat din po.
So, Mama Lon, dito na po yung ano mo, yung tauhan mo galing dyan sa Qatar. So nagkita kami dito. So wala, ano bang may paabot mo kay Mama Lo?
Maraming maraming salamat kay Mama Lo. Napaka mabait na agency, may-ari ng agency sa Qatar. Wala na akong masabi pa.
So andito na tayo ngayon sa main square, Ton. So bago ako umalis, pasakay muna kita ng Dubrava papunta. Alam mo ba pa saan papunta sa bahay mo? Pababa.
Oo, alam ko na.
O sige, pasakay ko na siya muna sa Dubrava. So ito po ang main square. Dito na kami ni Anton. Pakita ko na sa inyo. Pa-share ko lang sa inyo kasi inatid ko siya dito. So tara Ton, sakay na tayo. So thank you, ingat Ton. Andyan. <coughs> Excuse me. Bye. Mga kabeshi, nakasakay na po si Anton. Eto, inatid ko siya papunta dito sa main square. So, nagpapasalamat ako sa araw na ito. Meron naman ako na-interview at meron akong na-meet na galing sa Qatar na bago pala, mga 4 months na siya. So, at least masaya ko na may nakilala din ako na kababayan natin. So, at saka masaya din ako kasi nakita ko si Rosel, kasamahan ko sa trabaho sa Boxmarks eh. Si Rosel, so meron din siyang kasama galing sa Malta or kaibigan. Nag-vacation lang dito. So talagang masayang masaya ako na may bago tayo namang pakilalang mga bago, di ba? So yan lang po mga kabeshi ang na-share ko sa inyo sa araw na ito. So thank you so much. Thank you for watching and don't forget to like, share, comments, and Thamtham Vlogs. See you. Bye! Mga kabes, please support my channel, like and subscribe para masaya ang buhay. Hanggang sa sunod kong vlogs, baka magkita tayo dahil sa vlogs kong ito, ikaw ang bida!